Taong ahas sa Robinsons Galleria. Totoo nga ba o gawa-gawang kwento lang ng mga tao? Ang kwento na ito ay napag-usapan noong 1990s na kung saan ang may-ari ng Robinson na si Mr. John Gokongwei ay may kambal daw na taong ahas ang anak niya na si Rodina Gokongwei. Ito ay nakatira daw sa ilalim ng Robinsons Galleria. Ang taong ahas daw na ito ay tinago nila at inaalagaan dahil ito daw ang naging dahilan kung bakit nagpatuloy ang paglago ng kanilang negosyo. Nung una ay kwento-kwento lang ito ng mga tao, pero bigla nayanig ang usapan na ito noong nabiktima daw ang isang sexy actress na si Miss Alex Dixon. Pinahayag dito ni Alice Dixon na nasa department store daw siya ng Robinsons Galleria para mamili ng damit. At noong pumasok daw siya sa dressing room, doon na nangyari ang kakilakilabot na senaryo. Sinabi ni Alice Dixon na parang may sumisilip daw sa kanya noong nagpapalit na siya ng damit. At habang nasa dressing room daw si Alice Dixon, ay napansin daw niya na parang bumababa daw yung fitting room kung saan siya nagpapalit. Dito na daw nagsisisigaw si Alice Dixon para humingi ng tulong, pero ni isa daw ay walang tumulong sa kanya. Pero ayon sa kwento, nakaligtas daw si Miss Alice Dixon sa nasabing taong ahas dahil nagustuhan daw siya nito. At pagtapos ng kakilakilabot na pangyayari na yun kay Miss Alice Dixon, bigla na lang daw itong nawala sa showbiz dahil ang kwento ay binayaran daw si Miss Alice Dixon ng pamilya Gokongwei para hindi magsalita at hindi ikalat sa publiko ang nangyari sa kanya. At nalaman na lang ng mga tao na tumira na muna si Miss Alice Dixon sa Canada para makalimutan ang nangyari. Ang kwento na ito ay hanggang ngayon ay hindi pa din malinaw kung totoo nga ba ang sinabi ni Miss Alice Dixon patungkol sa taong ahas ng Robinsons Galleria. Kaya ngayong gabi ay pupunta ako sa Robinsons Galleria para imbestigahan kung totoo nga ba ang nasabing taong ahas sa Robinson o gawa-gawa kwento lang ng mga tao.
Ngayong gabi ay pupunta kami sa Robinsons Galleria. Time check tayo. 7:26 na ng gabi ngayon. Sinadya talaga namin gabi pumunta doon para malaman natin kung tunay nga ba talaga, kung totoo nga ba yung mga pinagsasabi ng mga tao.
Agad-agad na kami nagbiyahe papuntang Robinsons Galleria at makalipas lang ng isang oras na biyahe ay dumating na agad kami. Sa basement kami nagparking. Habang nasa basement kami ay kakaibang pakiramdam dahil ang kwento nga ay nasa basement daw nakatago ang naturang taong ahas.
So yung mga kaibigan, nandito na kami sa Robinsons Galleria. Ngayon, paakyat na kami doon. Ay no. Ngayon pa lang, kinakabahan ako.
Dali-dali na kaming pumasok sa loob ng Robinsons Galleria para maimbestigahan na ito.
So yung mga kaibigan, nandito na kami sa loob ng Robinsons Galleria. At ngayon, hahanapin namin yung department store kung saan doon daw nagpit si Alex Dixon ng damit. Tapos doon daw niya nakita yung sawa. Kaya ngayon, ayun yung pinakauna namin pupuntahan dito. Medyo kinakabahan ako, tol, kasi first time ko lang pumunta dito eh. Kasi pag naiisip ko yung kwento, parang nakakakaba talaga as in. Pero di natin malalaman kung totoo ba o hindi kung hindi talaga natin iimbestigahan. Kaya talaga ayun yung purpose kung bakit kami pumunta dito.
Nag-ikot na agad kami para hanapin yung department store at maya-maya lang din ay nakita na namin ito.
So yung mga kaibigan, nandito na kami sa harap ng Robinsons Department Store. At ngayon papasukin na namin. Dito kasi talaga yung mga sinasabi, lalo na si Alex Dixon na yung nag-ano daw siya, yung nag-fit daw siya ng damit sa fitting room, doon talaga niya nakita. Kaya ngayon pupunta tayo doon, tol. Kinakabahan ako eh, pero magpipit din ako ng damit tapos papasok ako sa fitting room nila para malaman talaga natin kung tunay nga ba o hindi, di ba? Tara, samahan nyo kami.
Pumasok na kami sa loob ng department store para hanapin yung nasabing fitting room. Naghanap muna ako ng masusukat na damit at nung may nahanap na ako ay dumiretso na ako sa fitting room ng department store.
So yung mga kaibigan, magpipit tayo dito. Ayun na. Tara. Sino kinakabahan ako, boy? Hindi ko alam kung kinakabahan ako. Man.
Hindi ko alam pero sobrang kinakabahan ako sa loob ng fitting room sa mga oras na ito dahil kakaiba yung pakiramdam sa loob.
Kinakabahan ako, promise. Holy, holy shit.
Sa mga oras na ito ay inaantay ko talagang may maramdaman akong kakaiba pero wala namang hindi magandang nangyari.
Wala naman ako nararamdaman, wala naman nakakatakot dito. Kinakabahan lang ako.
Pagtapos ko magsukat sa fitting room ay nalaman kong may isa pang fitting room sa department store kaya hinanap na agad namin yun.
So yung mga kaibigan, nandito sa fitting room, ayun. At ngayon, imbestigahan natin, tara. Kinakabahan ako, tol. Ayun. Taong ahas, where are you? Gaganon mo daw yung kamay mo. <laughs> Ito naman tayo sa pangalawa. Tatlo yung ano dito eh. Taong ahas. <laughs> Ito, ito, ito. Yeah, pasok, pasok, pasok. Nakakatakot siya. Pag nandito ka sa loob, ay no. Kulob pa, nakakatakot. Oh my God! Naniniwala ka ba dun sa may taong ahas?
Depende pag nakita ko ngayon. Iba kasi yung mga sinasabi ng tao eh. May nagsasabi na sabog lang daw si ano nun eh, Alex Dixon.
Oo,
Tapos may tao din na naniniwala na totoo daw yun.
nakakakaba man, pero hindi na kasi natin malalaman kung hindi natin naimbestigahan eh.
Pagtapos namin mag-ikot sa department store ay lumabas muna kami para malibot din namin yung buong Robinsons Galleria.
Mga kaibigan, papasukin namin yung Robinsons Movie World. Dito sarado na rin, boy. Uy, no. Parang nakakatakot eh, no? Pag madilim na yan, dilim na dito. Uy, tinan mo yung part doon, no? Ay, no. Nakakatakot. Ay, no. What the fuck? Ay, tinan mo. Gogo, nakakatakot dito sa... No?
Takot eh.
Umupo muna kami saglit sa gilid dahil aantayin din namin magsara talaga yung Robinson para maimbestigahan talaga.
Time check. 9:50 na ngayon ng gabi. Bali may 10 minutes na lang kami inaantay. Magsasara na yung Robinsons Galleria.
Agad na kaming bumalik sa Robinsons Department Store para malibot na ulit namin. Kaso pagbalik namin ay sobrang dami ng guard ang nag-iikot at sinabihan na din kami na magsasara na daw. Kaya lumabas na lang kami.
So yung mga kaibigan, nandito kami ngayon sa harap ng... Uy! Pinatay na yung ilaw, gagi. Nandito kami sa harap ngayon ng Robinsons Department Store. At time check tayo, ayun o. 10:02 na ngayon ng gabi. Yung pinatay na yung ilaw. Puta, mas intense to. Nakakatakot na boy. Ay no, sarado na tol oh.
Kahit sarado na yung Robinson ay hindi muna kami lumabas para maimbestigahan pa namin kung meron nga ba talagang taong ahas dito.
So yung may nakita kami dito mga kaibigan. Suspicious na ano tol. Ay no. Tignan mo. Parang kulungan. Parang kulungan siya. Ay no. Puta, nakakatakot ano yun eh. Ay no. Ay no. Parang kulungan talaga. Ay no. Puta na. Gusto ko pasukin kaso baka bawal. Baka pagalitan kami. Ay no. Ay hindi. Nakalock. Ay no. May lock siya. Gusto ko man pasukin kaso may lock. Kaso suspicious eh no. Alam mo kulungan.
Maglilibot-libot pa sana kami kaso bigla kaming nilapitan ng guard at sinabihan kaming lumabas na dahil magsasara na daw yung Robinson, kaya no choice kami kundi lumabas na lang. Base sa naging experience namin ay wala naman kaming naramdaman na kakaiba sa Robinsons Galleria. At base din sa mga napagtanungan naming mga nagtatrabaho sa Robinson ay wala naman daw silang nararamdamang kakaiba o nakikitang taong ahas sa lugar na ito. Haka-haka lang daw iyon ng mga tao. Kaya masasabi kong hindi totoo ang sinasabing taong ahas sa Robinsons Galleria dahil kami mismo ang nakasaksi. Kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito, baka naman tol, isubscribe mo na ako. Sobrang daming nanonood sa akin ang hindi nakasubscribe. Kaya kung isa ka doon, ano pang inaantay mo? Isubscribe mo na yan tol. Paabutin nyo na ako ng 100,000 subscribers. Let's go!